Ano po ba talaga yung nangyari? Anong pinagsimulan po talaga ng apoy na ito?
Okay, um, for ano background lang po sa doon po sa lugar, ano, ito po ay uh, building na I think thirty years old na po no, yung building. So uh, nire-renovate po ito. I think since last year pa ho, wala pa po tayo rito sa Hong Kong. So meron na po siyang nakabalot nga doon na bamboo scaffolding at saka yung mesh, no? Kasi kailangan nila noon yung mesh net para yung debris hindi po babagsak sa streets, ano? So unfortunately, yung palang ginamit daw na yung netting ay hindi siguro pasado yung yung material, yung standard niya, kasi dapat dapat fire uh, resistant, no, yung gagamiting materials. Eh, uh, nangyari nga po ay dahil doon ay napakabilis ng, ng siklab ng apoy dahil nga mahangin pa, no? Tapos yung material ay ganun pa, madaling masunog. Kaya po sandali lang ho ay nagpalipat-lipat na yung apoy from one building to the other. Uh, so yun po ang ginagawa ngayon ng Hong Kong government, if I am not mistaken, ay hindi na, na rin po uh, pinapayagan yung bamboo, ano, scaffolding. Pero yung nga may parang uh, uh, mga ilan pa rin gumagamit. In fact, yung contractor, yung company na nag-kumpany uh, yung building na yun ay uh, may mga ilan na hong uh, official yun, executives na inaresto uh, para sa investigation ng Hong Kong government. Kasi nga baka hindi tumupad doon sa standards na pinag na ng fire department
Mhm. Oo.
Hindi ho ba meron pong danyos yan sa mga, hindi lang po sa ating kababayan, sa lahat po ng namatay dito po sa trahedyang ito?
sa lahat.
Meron ho bang kaukulan pong paniningil na mangyayari doon sa responsable dito? Yung building operator, yung building owner, yung pong, nagko, yung pong gumagawa ng pag-ayos sa building, may ganun ho bang pinag-uusapan dyan mismo po sa local sa Hong Kong?
Uh, yes, definitely ho. Um, may investigation na pong silang ginagawa, no, sa liability, criminal liability nitong uh, kumpanya na, na contractor na dapat siya mag-ayos ng uh, building.
Mm, mm. Mm. Mm.
Uh, at ihintayin po natin siyempre yung magiging result ng investigation nila, uh, kung ano po yung damages na dapat nilang bayaran po sa lahat po ng mga napinsala.
Opo. Opo. Opo, opo. Sige po.